For today's vlog, samahan niyo po akong linisin ang aking mga halaman na singkapal na ng libag ko yung alikabok niya. Karamihan sa mga halaman ko, snake plant, kasi yung iba mga nangamatay na. Nagpanggap kasi ako na meron akong green thumb, pero ang totoo, pagka green-minded lang ang kaya ng pagkatao ko. Isang buwan mula nang maiuwi ko sila, sinampal ako ng katotohanan na hindi pala magaan ang kamay ko. Unti-unti silang nanamlay, katulad ng relasyon nyo ng jowa mo na pilit mong binubuo. Maganda lang sa una, pero paasa pala. Kaya naubos ang mga halaman ko at snake plant na lang ang natira. Mga libagin pa. Parang yung tita mong mahilig mag-skincare, pero once in a blue moon lang maligo. Pero syempre hindi ko na ikakalat yon, baka pagkamalan pa akong marites. Shout out nga pala dun sa bagong jowa ng pinsan ko. Huwag mo na akong kindatan, tatlo na anak ko. Pero may kaibigan akong Becky, ang sama ng tingin sa'yo, baka type mo. Balik tayo sa mga halaman ko. Konting punas lang, maganda at malinis na ang mga ito. Malayong malayo sa itim na budhi ng tita mo na laging taas noo, na akala mo naman hindi ko alam ang sekreto. Dahil hindi naman ako marites, hindi ko na sasabihin, palaging iba ang kainuman, iba din ang sumusundo, pero ang nakakaloka, yung tito mo, OFW sa malayo. O, di ba sabi ko sa inyo, hindi ako marites eh.